Mga Bilang, Kabanatang dalawampu't siyam. At sa ikapitong buwan, sa unang araw ng buwan, ay magkakaroon kayo ng isang banal na pagpipisan. Huwag kayong gagawa ng anumang gawang paglilingkod. Isang araw ngang sa inyo'y paghihip ng mga pakakak. At kayo'y maghahandog ng isang handog na susunugin na pinakamasarap na amoy sa Panginoon, ng isang guyang toro, isang tupang lalaki, pitong korderong lalaki ng unang taon na walang kapintasan. At ang handog na harina ng mga yaon, na mainam na harina na hinaluan ng langis, ay tatlong ikasampung bahagi sa toro, dalawang ikasampung bahagi sa lalaking tupa, at isang ikasampung bahagi sa bawat kordero sa pitong kordero, at isang kambing na lalaki na pinakahandog dahil sa kasalanan upang itubos sa inyo. Bukod pa sa handog na susunugin sa bagong buwan at sa handog na harina niyaon, at sa palaging handog na susunugin at sa handog na harina niyaon, at sa mga inuming handog niyaon, ayon sa kanilang palatuntunan, na pinakamasarap na amoy, na handog sa Panginoon na pinaraan sa apoy. At sa ikasampung araw nitong ikapitong buwan, ay magkakaroon kayo ng isang banal na pagpipisan, at inyong pagdadalamhatiin ang inyong mga kaluluwa. Huwag kayong gagawa ng anumang gawa, kundi kayo'y maghahandog sa Panginoon ng isang handog na susunugin na pinakamasarap na amoy, isang guyang toro, isang tupang lalaki, pitong korderong lalaki ng unang taon na mga walang kapintasan sa inyo. At ang handog na harina ng mga yaon, na mainam na harina na hinaluan ng langis, ay tatlong ikasampung bahagi sa toro, dalawang ikasampung bahagi sa isang tupang lalaki, isang ikasampung bahagi sa bawat kordero sa pitong kordero, isang kambing na lalaki na pinakahandog dahil sa kasalanan, bukod pa sa handog dahil sa kasalanan na pangtubos, at sa palaging handog na susunugin, at sa handog na harina, at sa mga inuming handog ng mga yaon. At sa ikalabing limang araw na ikapitong buwan, ay magkakaroon kayo ng isang banal na pagpipisan. Huwag kayong gagawa ng anumang gawang paglilingkod, at mangingilin kayong pitong araw sa Panginoon. At maghahandog kayo ng isang handog na susunugin, na pinakahandog na pinaraan sa apoy, na pinakamasarap na amoy sa Panginoon.
labing tatlong guyang toro, dalawang tupang lalaki, labing apat na korderong lalaki ng unang taon na mga walang kapintasan. At ang handog na harina ng mga yaon, na mainam na harina na hinaluan ng langis, ay tatlong ikasampung bahagi sa bawat toro sa labing tatlong toro, dalawang ikasampung bahagi sa bawat tupang lalaki sa dalawang tupang lalaki, at isang ikasampung bahagi sa bawat kordero sa labing apat na kordero, at isang kambing na lalaki na pinakahandog dahil sa kasalanan, bukod pa sa palaging handog na susunugin, at sa handog na harina niyaon at sa inuming handog niyaon. At sa ikalawang araw ay maghahandog kayo ng labing dalawang guyang toro, dalawang tupang lalaki, labing apat na korderong lalaki ng unang taon na walang kapintasan. At ang handog na harina ng mga yaon, at ang mga inuming handog para sa mga toro, sa mga tupang lalaki at sa mga kordero ayon sa bilang ng mga yaon, alinsunod sa palatuntunan. Ang isang kambing na lalaki na pinakahandog dahil sa kasalanan, bukod pa sa palaging handog na susunugin, at sa handog na harina, at sa mga inuming handog ng mga yaon. At sa ikatlong araw ay labing isang toro, dalawang tupang lalaki, labing apat na korderong lalaki ng unang taon na walang kapintasan. At ang handog na harina ng mga yaon at ang mga inuming handog para sa mga toro, sa mga tupang lalaki at sa mga kordero ayon sa kanilang bilang, alinsunod sa palatuntunan. At isang kambing na lalaki na pinakahandog dahil sa kasalanan, bukod pa sa palaging handog na susunugin, at sa handog na harina niyaon, at sa inuming handog niyaon. At sa ikaapat na araw ay sampung toro, dalawang tupang lalaki, labing apat na korderong lalaki ng unang taon na walang kapintasan. Ang handog na harina na mga yaon at ang mga inuming handog para sa mga toro, sa mga tupang lalaki at sa mga kordero ayon sa kanilang bilang, alinsunod sa palatuntunan.
At isang kambing na lalaki na pinakahandog dahil sa kasalanan, bukod pa sa palaging handog na susunugin, sa handog na harina niyaon, at sa inuming handog niyaon. At sa ikalimang araw ay siyam na toro, dalawang tupang lalaki, labing apat na korderong lalaki ng unang taon na walang kapintasan. At ang handog na harina ng mga yaon, at ang mga inuming handog para sa mga toro, sa mga tupang lalaki at sa mga kordero, ayon sa kanilang bilang, alinsunod sa palatuntunan. At isang kambing na lalaki na pinakahandog dahil sa kasalanan, bukod pa sa palaging handog na susunugin, at sa handog na harina niyaon, at sa handog na inumin niyaon. At sa ikaanim na araw, ay walong toro, dalawang tupang lalaki, labing apat na korderong lalaki ng unang taon na walang kapintasan. At ang handog na harina ng mga yaon at ang mga inuming handog para sa mga toro, sa mga tupang lalaki at sa mga kordero, ayon sa kanilang bilang, alinsunod sa palatuntunan. At isang kambing na lalaki na pinakahandog dahil sa kasalanan, bukod pa sa palaging handog na susunugin, sa handog na harina niyaon, at sa mga inuming handog niyaon. At sa ikapitong araw ay pitong toro, dalawang tupang lalaki, labing apat na korderong lalaki ng unang taon na walang kapintasan. At ang handog na harina ng mga yaon, at ang mga inuming handog para sa mga toro, sa mga tupang lalaki at sa mga kordero, ayon sa kanilang bilang, alinsunod sa palatuntunan. At isang kambing na lalaki na pinakahandog dahil sa kasalanan, bukod pa sa palaging handog na susunugin, sa handog na harina niyaon, at sa inuming handog niyaon. Sa ikawalong araw, ay magkakaroon kayo ng isang takdang pagpupulong. Huwag kayong gagawa ng anumang gawang paglilingkod, kundi kayo'y maghahandog ng isang handog na susunugin, na isang handog na pinaraan sa apoy na pinakamasarap na amoy sa Panginoon, isang toro, isang tupang lalaki, pitong korderong lalaki ng unang taon na walang kapintasan.
Ang handog na harina ng mga yaon at ang mga inuming handog para sa toro, sa lalaking tupa, at sa mga kordero ayon sa kanilang bilang, alinsunod sa palatuntunan. At isang kambing na lalaki na pinakahandog dahil sa kasalanan, bukod pa sa palaging handog na susunugin, at sa handog na harina niyaon, at sa inuming handog niyaon. Ang mga ito'y inyong ihahandog sa Panginoon sa inyong mga takdang kapistahan, bukod pa sa inyong mga panata at sa inyong mga kusang handog na mga pinakahandog ninyong susunugin, at ang inyong mga pinakahandog na harina, at ang inyong mga pinakainuming handog, at ang inyong mga pinakahandog tungkol sa kapayapaan. At isinaysay ni Moises sa mga anak ni Israel, ayon sa lahat ng iniutos ng Panginoon kay Moises.